Disqualification po ni, ni Governor uh, Cagayan, Governor uh, Mamba. Anong uh, pwede niyo masabi sa disqualification na ibinalabas?
Opo, may ikalawang ano po, no, desisyon nga po. Ito nga po yung nilabas ng Comelec First Division kung saan ito po yung naman po yung petisyon na ni Victor Casauay po laban kay Governor Mamba. So ito pong parte na to ay hindi pa po final and executory dahil may pagkakataon pa po si Governor Mamba na mag-file ng kanyang motion for reconsideration. Lumalabas po kapare halos kahalintulad po nung naging dahilan dun sa unang kaso po ng kaso yung, yung dahilan, violation po ng Section two six one B kung saan naglabas po ng public funds without prior exemption po authorization from Comelec.
Okay.
Opo.
Not, not necessarily yung kay Lara to. O si...
Opo, dalawa po, ganun po. So may nauna po tayong kaso, yung kay Governor Lara, ito naman po ay napunta po sa Second Division. Ang unang ruling po ng Second Division dito ay disqualifying nga po si Governor Mamba dahil sa pamamahagi po ng public funds doon sa forty-five day period na pinagbabawal po nang walang exemption sa Comelec. Ngunit pagdating nga po sa Comelec en Banc, no, nag-motion for reconsideration ay nabaligtad po yun at siya po umakyat sa Supreme Court. Ngayon po binaligtad po ng Supreme Court ang kaso na yan at binalik sa Comelec para dinggin muli. Ito po yung pangalawa na nilabas naman po ng First Division. Ang, ang ating pong complainant dito ay si Victor Casauay naman po, hindi naman po si Congressman Lara. Halos kahalintulad po ang term, ang temo ng pagdesisyon, paglalabas ng pera sa pinagbabawal na period, forty-five day period nang walang pahintulot sa Comelec.
Mm, okay, so sa makatuwid sir, pwede siya mag-apela ulit.
Pwede po siya mag-file dito pa lang po sa Comelec ng motion for reconsideration po.
Pero hindi siya tinanggal.
Hindi pa po, dahil po ang pag-implement po ng desisyon pag final and executory na po, at ngayon po hindi pa po final and executory.
And for for clarify, siya pa rin ang governor.
Tama po kayo, hanggat hindi po na-implement, si Governor Mamba pa rin po ay mananatiling nakaupo at governor po ng ating probinsya po.
Pwede mo po tayo magbigay ng mensahe dahil galing ako sa Tuguegarao, nangangamba ang mga residente ng Cagayan dahil uh, naguguluhan sila kung, kung disqualified or tanggal, ano ba daw?
Sa ating po mga kababayan at kapatid na mga Cagayanon po, nagpapasalamat po kami sa inyong paggalang sa legal na proseso. Kung makita niyo naman po, buhay at gumagana ang proseso, may naunang kaso, may ikalawang kaso, mananatili pong governor po si Governor Mamba hanggat hindi po nagiging final and executory ang desisyon. At ngayon nga po, sinasabi namin, hindi pa final at executory ito, division po ito. May pagkakataon po pong mag-file si Governor Mamba ng kanyang motion for reconsideration sa aming Commission en Banc.
Uh, for the record, sir, attorney.
Attorney John Rex Laudiangco po ang tagapagsalita po ng Comelec.
Thank you.